Hindi naniniwala si Jericho noon sa kwentong bayan na White Lady na nagpapakita daw sa kahabaan ng Loakan Road. Pero nung gabi ng ika-5 ng Setyembre, naniniwala na siya umano dito. Ito'y matapos isakay niya ang isang pasahero sa kahabaan ng Loakan Road at biglang naglaho.
Supposed to be, doon sana ako sa Camp 7 dadaan. Kasi sa Camp 7, mas marami yung possibilities na makakabackload. Pero not knowing, bakit doon ako sa Loakan Road dumaan. Pagkatingin ko sa kanya, pumara siya. Kaya binusinaan ko. Tapos nung pinick up ko na, yun, bumukas yung pinto, nakita kong pumasok. Kaya tinanong ko, "Saan po kayo, ma'am?" "Scout Barrio po." "Scout Barrio po? Sige po, wala."
Ang buong pangyayari nakunan ng kanyang cellphone.
Gusto ko lang naman pasukin yung mundo ng pagbablog. Kaya siguro inumpisahan ko yung pagbablog ngayon, 2022. Ganun po.
Kita sa video ang pagbukas at pagsara ng pinto at kinausap pa ni Jericho ang umano'y pasahero nito.
Saan po kayo, ma'am? Scout Barrio? Sige po. Yung edad po siguro baka hindi ko masabi at saka yung itsura kasi hindi ko nakita yung mukha eh. Pero ang mai-describe ko lang, yung damit. Yung damit, yung buhok niya, yung kulay maputi. Yung buhok niya mahaba hanggang dito sa may kwan, bewang. Bewang ba tawag dito? Tapos yung damit, yung parang damit ng yung mga deboto, nakapalda na mahaba hanggang dito.
Sa kanyang pagkakaalam daw ay wala naman siyang third eye. Pero ang ilang motoristang dumadaan sa nasabing kalsada, wala naman daw nararamdaman o nakikitang kakaiba.
Sa kurbaan na yon, eh, marami kaming dumadaan doon na sasakyan. Pero hindi ko pa nakita yung sinasabi nilang White Lady. Pero hindi ako naniniwala yung White Lady na yan. Mas mabuti pa maniwala ko yung kwan talagang tao na kwan nakikita mo kaysa White Lady.
Pero ayon sa barangay, matagal na ang kwentong ito. Pero ngayon lang ulit sila nakarinig ng pagpapakita muli umano ng White Lady.
Kwento nila na may na-rape na kwan dyan na banda. Yun lang pagkaalam ko. Na na-rape na kwan ngayon, hindi na susolve. Parang ganun, nagpapakita. Parang humihingi ng tulong, parang ganun ho.
Maliban sa Loakan Road, mayroon ding nagpapakita umanong White Lady sa iba pang kalsada sa barangay.
Doon kasing banda, sir, walang bahay doon, banda. Kung dadaan kayo dito sa may John Hay, sa Scout Barrio lang, hanggang dito sa may BOA, o dito sa may cemetery ng Camp John Hay, cemetery number 2, magmula dyan, wala nang bahay.
Pero ang ilang netizens, hati ang opinyon tungkol dito. Paglilinaw naman ni Jericho, hindi niya minanipula ang video at wala siyang kasabwat umano sa pangyayari.
Sa mga halimbawa, sa mga hindi naniniwala, eh, nasa sa inyo na po. Hindi ko po kayo pipilitin kung paniniwalaan niyo ako o hindi. Pinost ko lang po kung ano yung experience ko. At sa mga naniniwala naman sa akin, salamat po.
Totoo man o hindi, hanggang sa ngayon, nananatili pa ring buhay ang kwentong ito. Paalala ng barangay ang patuloy na pag-iingat sa pagmamaneho at baka kung ano ang makasalubong sa kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.